Ilang araw pagkatapos lumabas sa yungib ng Camp Crame, sandaling dumalaw sa ilang bilanggong pulitikal, narito tayo ngayon, sakay sa bangkang may pangakong magdudulot ng galak, lugod, saya— Mahalinang awit ng ibon, kaakit-akit na bulaklak sa pampang ng ilog, lulan ng modernong paraw, kargado'y turistang dayuhan at balikbayan, upang panoorin ang talon dulo ng pumupulupot na ilog, umiikot habang sa gitna ng lakbay, ayun ang dayo, daungan. Ay hindi, entablado o plataporma pala, tanghalan ng sayaw at katutubong kariktan. Hanap buhay yon ng mga nakatira sa barangay katabi ng ilog. Aliw, handog sa mga estrangherong naakit sa unggoy, Tarsier, tsokolateng bundok, indayog ng mga lipi ni Dagohoy, Rebelde sa Jagna. Wili-wiling tanawin, ilog na humahagos sa mapating na dagat. Umaapaw ang tubig mula sa mabatong bundok at gubat, sagitsit ng alon, maragasang buhos, kay pusok, kay rahas ng daluyong. Daling nalimutan sa pagbaling at pagpihit ng walang layag na paraw ang malaking bato sa bunganga ng yungib, bago umahon dito at iangkla ang iginaod na panaginip ng dayang-dayang sa isla ng Tawi-Tawi. Paano ililiko ang daluyong upang maitulak ang batong takip at salubungin ang inabatang tagaugit ng muling pagkabuhay?